Nang malaman nina Erlinda at Mario na may asma si Angie, pinagbawalan na nila itong gumawa ng mabibigat na gawaing bahay. Pero habang buhay pala ang gamutan para kay Angie dahil sa hika nito. Dahil sa patuloy na pagsisikap nina Erlinda at Mario, naigapang nila sa pag-aaral ang mga anak at napagtapos nila ang mga ito. Proud na proud ang mag-asawa, lalo na't pati ang kanilang mga kapitbahay ay nagsimula na ring tumingala sa mga anak nila sa kabila ng kanilang mga sukat.
<laughs> Oh, ayan ba ang sinasabi ng nanay mo? Abnormal, malas.
Mm. Mm-hmm.
Eh, biruin mo na, pagtapos natin itong lahat ng mga anak natin. Tapos itong si Angie, salutatorian pa.
Oo.
<laughs>
Sa totoo lang, Mario, nako, tayo na yata ang pinakamaswerteng magulang sa buong mundo. Salamat sa iyo, Angie. Salamat sa inyo, mga anak ko. Proud na proud kami ng tatay niyo, ha? Mm, sus!
Salamat po, Nay, Tay, at napagtapos niyo po kaming tatlo sa kolehiyo.
Mm. Mm. Oo naman. Hmm? Nay?
Linda,
Nay.
ang laki ng pagkukulang ko sa iyo bilang isang ina. Imbes na akong sumuporta sa iyo at umalalay, ako pa yatang dumiin sa iyo pa ibaba. Mapapatawad ba na? Mapapatawad mo ba ako?
Nay. Marami na ho tayong hindi napagkasunduan. Pero matitiis ko ho ba kayo? Siyempre, nanay ko po kayo. Mahal na mahal ko kayo, Nay.
Salamat. Patawad ulit. Angie, Jovi,
Lola.
Sandali. Napakalaki ng pagkukulang ng lola ninyo. Pero gusto kong bumawi kung pwede. At promise, mula ngayon, ipagmamalaki ko kayo na mga apo ko kayo kahit na. Mario, patawad na rin. Patawad sa mga ginawa ko.
Nay. Wala po yun.
Salamat, salamat.
Umamin ka na ba sa lola mo?
Oo, mano na kayo. Alika na, kumain na.
Bless, bless, bless.
Alika, kain na tayo.
Tuluyan nang nagkaayos sina Maling at Erlinda. Nagawang ipadama ni Maling ang pagiging lola sa kanyang mga apo.
bago siya pumanaw. Sina Juvie, Joel at Angie naman nagtulong-tulong sa pagtatrabaho para umasenso ang pamumuhay ng kanilang pamilya. Sumabak na sila sa mas malaking mundo at marami silang nakilala at naging kaibigan. Kaya naman nagsimula na rin silang magkaroon ng kanya-kanyang love life.
Sarap ba? Naku. <laughs> Salamat. O, ayan. Ano nga ngingiti-ngiti mo dyan? Itong si Mario.
Masaya lang ako. Kasi masaya ka. Masaya rin yung mga bata.
Eh, yun naman ang pangarap natin, Mario, di ba? Ang maging masaya ang mga bata. Alam mo, kahit hindi natin sila napalaki sa marangyang buhay, lumaki sila na masaya pa rin dahil pinalaki natin sila sa pagmamahal.
Lalo na sa pagmamahal mo.
Hmm?
Ay, no, na-miss ko to. Itong date natin.
Talaga? Mm.
Pero alam mo kung ano pa yung nami-miss ko?
Oh, ano pa? Ikaw talaga?
Bakit?
Huh?
Bakit? Masama ba yung gusto ko?
Eh, Mario, ano ka ba naman? Tatanda na natin.
Anong masama doon?
Anong, anong masama? Naku, tumigil ka nga dyan.
Bakit? Ang iniisip ko na sana next time mag-date tayo, kasama naman natin yung mga, mga anak natin. Ano ka ba? Ikaw kung ano-ano iniisip mo eh.
Mm.
Pero, pero syempre, pagkatapos ng date, alam mo.
Kumain ka. Naku. Mm. Salamat ha. Oh, Mario! Ano ka ba naman? Sa trabaho nga nagbubuhat ka na. Pati ba naman dito sa bahay, pagbubuhat pa rin yung gagawin mo. Tama na yan.
Ano ka ba? Baka naman nakakalimutan mo na ang asawa mo eh. Supervisor, ano? Kaya hindi na ako nagbubuhat. Ano ba?
Hmm.
Kayang-kaya ko to.
Naku, tama na yan. Pagod ka na eh. Halika na rito, ha?